Foot reflexology para sa prostate. Ito ay maging tumor, cancer, or infection. Dito ang pressure point. Mararamdaman ninyo ang ankle bone dito, sa ibaba ng ankle bone dyan, mga one inch sa uh, pababa. Dito ang ating prostate. Press natin ito ng steady pressure ng ten seconds. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Release. Press ulit. Ikot. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Pabalik. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Release. Gawin ninyo ito five minutes paulit-ulit. Pagkatapos ng five minutes, lipat kayo sa kanang paa. And then gawin nyo rin ito, pababa din dito ng one inch mula sa ankle bone. And then